Eksodo, Kabanatang 5 At pagkatapos nito, si Moises at si Aaron ay nagsipasok. At sinabi kay Faraon, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, Bayaan mo ang aking bayan ay yumaon upang ipagdiwang nila ako ng isang kapistahan sa ilang. At sinabi ni Faraon, Sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahintulutang yumaon ang Israel. At kanilang sinabi, Ang Diyos na mga Hebreyo ay nakipagtagpo sa amin. Pahintulutan mo nga kaming maglakbay na tatlong araw sa ilang at maghain sa Panginoon naming Diyos. Baka hulugan niya kami ng salot o ng tabak. At sinabi sa kanila ng hari sa Ehipto, Bakit kinakalagan ninyo, Moises at Aaron, ang bayan sa kanilang mga gawain? Pumaroon kayo sa mga atang sa inyo. At sinabi ni Faraon Narito ang mga tao sa lupain ay marami na ngayon. At inyong pinapagpapahinga sila sa mga atang sa kanila. At nang araw ring yaon ay nag nagutos si Paraon sa mga tagapagpaatag sa bayan at sa kanila mga puno na sinasabi. Huwag na ninyong bibigyan ang bayan ng dayami sa paggawa ng laryo. Nagaya ng dati, sila ang pumaroon at magtipo ng dayami sa ganang kanilang sarili. At ang bilang ng mga laryo na kanilang ginagawang dati ay siya rin ninyong iaatang sa kanila. Wala kayong babawasin sapagkat sila'y mga pag-aayon-ayon. Kaya't sila'y dumadaing na nagsasabi, Bayaan mo kaming yumaon at maghain sa aming Diyos. Pabigitin ninyo ang gawain ng mga lalaki upang kanilang pagpagalan at huwag nilang pakitunguhan ang mga kabulaan ng salita. At ang mga tagapagpaatag sa bayan ay nagsilabas at kanilang sinalita sa bayan na sinasabi. Ganito ang sabi ni Faraon, Hindi ko kayo bibigyan ng dayami Ibaon kayo ng inyong sarili. Kumuha kayo ng dayami kung saan kayo makakakuha. Sapagkat walang babawasin kaunti sa inyong gawain. Kaya't ang bayan ay nangalat sa buong lupain ng Ehipto na umahanap ng pinagputulan ng trigo na panghalili sa dayami. At hinihigpitan sila ng mga tagapagpaatag na sinasabi, tapusin ninyo ang inyong mga gawa, ang inyong gawain sa araw-araw, na gaya ng mayroong kayong dayami, at ang mga pinuno sa mga anak ni Israel na ipinaglalagay sa kanila ng mga tagapagpaatag ni Faraon, ay nangapalo, at sa kanila'y sinabi, Bakit hindi ninyo tinapos ang inyong gawain kahapon at ngayon sa paggawa ng laryo na gaya ng dati na magkagayoy ang mga pinuno sa mga anak ni Israel ay naparoon at dumaing kay Faraon na nagsasabi, Bakit mo ginaganyan ang iyong mga alipin? Walang anumang dayami na ibinibigay sa iyong mga alipin at kanilang sinasabi sa amin, gumawa kayo ng laryo, at narito ang iyong mga lipin ay nangapapalo, ngunit ang salay na sa inyong sariling bayan. Datapot kanyang sinabi, Kayo'y mga pag-aayon-ayon, Kayo'y mga pag-aayon-ayon, Kaya't inyong sinasabi, bayan mo kaming yumaon at maghain sa Panginoon. Kayo nga'y maon, ngayon at gumawa. Sapagat walang anumang dayaming ibibigay sa inyo at gayon may inyong ibibigay ang bilang ng mga laryo. At nakita ng mga pinuno ng mga anak ni Israel na sila'y nasa masamang kalagayan nang sabihin, Walang mababawas na anuman sa inyong mga laryo sa inyong gawain sa araw-araw. At kanilang nasa lubong si Moises at si Aaron na nagsitayo sa daan, pagkapanggaling kay paraon. At sinabi nila sa kanila, Kayo naway tungha ng Panginoon at hatulan, sapagkat ang aming katayuan ay ginawa mong nakamumuhi sa mga mata ni paraon at sa mga mata ng kanyang mga lingkod na naglagay ng tabak sa kanilang kamay upang kami ay patayin. At si Moises ay bumalik sa Panginoon at nagsabi, Panginoon, bakit mo ginawa ng kasamaan ang bayang ito? Bakit mo sinugo ako? Sapagkat mula nang ako'y pumaroon kay Faraon na magsalita sa iyong pangalan, ay kaniyang ginawa ng kasamaan ang bayang ito at ni hindi mo man iniligtas ang iyong bayan. Exodo Kabanatang Anim At sinabi ng Panginoon kay Moises, Ngayon iyong makikita kung ano ang gagawin ko kay Faraon, sapagkat sa pamagitan ng isang malakas na kamay ay payayaunin niya sila. At sa pamagitan ng isang malakas na kamay ay palalayasin niya sila sa kanyang lupain. At ang Diyos ay nagsalita kay Moises. At nagsabi sa kanya, Ako'y si Jehovah. At ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit sa pamagitan ng aking pangalang Jehovah, noon na hindi ako napakilala sa kanila at akin ding pinapagtibay ang aking tipan sa kanila na ibibigay ko sa kanila ang lupain ng kanaan, ang lupain ng kanilang pakikipamayan na kanilang pinakapamayanan. At bukod dito'y aking narinig ang hibik ng mga anak ni Israel mga na mga binibinbin ng mga Egyptyo sa pagkalipin. At aking naalala ang aking tipan. Kaya't sabihin mo sa mga anak ni Israel, Ako'y si Jehovah, at aking ilalabas kayo sa ilalim na mga atang sa mga Egyptyo. At aking hanguin kayo sa pagkaalipin sa kanila. At aking tutubusin kayo na may unat na kamay at may mga dakilang kahatulan. At kayo'y aking ariin na pinakabayan ko at ako'y magiging sa inyo Diyos at inyong makikilala na ako'y si Jehovah ninyong Diyos na naglalabas sa inyo sa ilalim ng mga atang sa mga Ehipsyo. At aking dadalin kayo sa lupain na siyang pinagtaasan ko ng aking kamay na aking ibibigay kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. At aking ibibigay sa inyo na pinakamana ako'y si Jehovah at sinitang gayo ni Moises sa mga anak ni Israel. Datapot hindi sila nakinig kay Moises. Dahil sa yamot at dahil sa mabagsik na pagkaalipin. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, Pumasok ka. Salitaan mo kay Faraon na hari sa Ehipto, na kaniyang pahintulutang umalis sa lupain niya ang mga anak ni Israel. At si Moises ay nagsalita sa harap ng Panginoon na sinasabi, Narito, ang mga anak ni Israel ay hindi nakinig sa akin. Paano ngang si Paraon ay makikinig sa akin na may mga labing dituli? At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises at kay Aaron at pinagbilinan sila hinggil sa mga anak ni Israel at kay Faraon na hari sa Ehipto upang ilabas ang mga anak ni Israel sa lupain ng Ehipto. Ito ang mga pangulo sa mga angkan ng kanilang mga magulang. Ang mga anak ni Ruben na panganay ni Israel, si Hanok, at si Falu, at si Hezron, at si Karmi. Ito ang mga angkan ni Ruben. At ang mga anak ni Simeon, si Hemuel, at si Hamen, at si Ohad, at si Haken, at si Zowar, at si Saul na anak sa isang babaeng taga-kanaan. Ito ang mga angkan ni Simeon. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Levi ayon sa kanilang lahi. Si Herson at si Kowath at si Mirari at ang mga naging taon ng buhay ni Levi ay isang daan at tatlumput pitong taon. Ang mga anak ni Herson, si Libni at si Shimi, ayon sa kanilang angkan. At ang mga anak ni Kowath si Amram, si Ishar, at si Hebron, at si Oshiel. At ang mga naging taon ng buhay ni Koat ay isang at taon. At ang mga anak ni Mirari, si Mahali at si Musi. Ito ang mga angka ng mga libita ayon sa kanilang lahi. At nag-asawa si Amram kay Jokebed na kapatid na babae ng kanyang ama. At ipinanganak nito sa kaniya si Aaron at si Moises. At ang mga naging taon ng buhay ni Amram ay isang daan at tatlumput taon. At ang mga anak ni Ishar, si Cora at si Nepeg at si Sitri. At ang mga anak ni Oziel, si Misael at si El-Sapan, at si Citri, at nag-asawa si Aron kay Elizabeth na anak ni Aminadab, na kapatid ni Naason, at ipinanganak nito sa kanya si Nadab, at si Abiyu, at si Ilyazar, at si Itamar, at ang mga anak ni Cora, si Asir, at si Elkana, at si Abiasap. Ito ang mga angkan ng mga kurita. At si Ilyazar na anak ni Aron ay nag-asawa sa isa sa mga anak ni Putiel at ipinanganak niya si Phineas. At ito ang mga pangulo sa mga sangbahayan ng mga magulang na mga libita ayon sa kanilang mga angkan. Ito'y yaong si Aaron at si Moises na siyang pinagsabihan ng Panginoon. Ilabas ninyo ang mga anak ni Israel sa lupaing Ehipto ayon sa kanilang mga hukbo. Ito ang mga nagsalita kay Faraon na hari sa Ehipto upang ilabas ang mga anak ni Israel sa Ehipto. Ang mga ito'y si Moises at si Aaron. At nangyari ng araw na magsalita ang Panginoon kay Moises sa lupay ng Ehipto. Nasalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Ako nga ang Panginoon. Salitain mo kay Faraon, na hari sa Ehipto, ang lahat ng aking sinasalita sa iyo. At sinabi ni Moises sa harap ng Panginoon, Narito akoy may mga labing dituli, at paanong si Paraon ay makikinig sa akin?